Ice cream na naman.
Huwag nga ng pang ano, be.
Oh.
Mag-macaroni tayo.
Ayan, macaroni salad. 1 kilo.
Ay, huwag sopas.
Mayroon pa dun sa bahay.
Ba't magmamacaroni salad ka? Buko nga eh.
Ayan pala. Ayan na. Para may sobra, may stock ako doon.
May gatas.
Oh, yan lang. Lahat ng kinuha mo pang salad eh.
O, tara, balik tayo doon.
Grapes? Pupunta kami bukas sa palengke.
Yay!
Sa palengke na lang kita bibila ng corn.
Can you get corn?
Yes, white. O, pag mayroon.
Yes, white. I want white because it's so, so yummy when white and so I don't like yellow.
Gaya gaya nung kinain natin ka.
Yeah. Because I like white.
Dito na yung mga candy, oh, marshmallow.
Yes.
<laughs> Hirap. <laughs> Halika na! Halika na kasi dito, dito.
Ang kulit. Tignan mo, Mike, ikaw maghanap. Na natin may babalik ko.
Ano na itong isa?
Oo. Be, makulit tong cart.
Marshmallow lang.
Punta dito, di ba?
May marshmallow ka na?
Meron na. Meron na doon.
Ano pa?
Ang mahal naman dito ng marshmallow.
Curly top.
Wala pa akong biniling ganyan chocolate.
Ano pa?
Dalawa naman kunin mo. Iisa lang.
Ito isa.
50 ba? 164 yun eh.